Hello po. Ha? O, Atty Tam, dito na naman tayo ha, sa Nantou, sa Sun Moon Lake. Ewan ko lang kung narinig nyo na yan. I don't think na nakapunta na kayo dito. <laughs> Pero I mean, maganda rito. O, kita nyo naman yung lugar, di ba? Ayan. Anyway, hindi tayo magta-travel vlog. Hindi ako nagta-travel vlog. Mahilig ako mag-travel pero hindi ako nagta-travel vlog. Ang pag-uusapan natin ngayon, yung question na I think masyadong unfair. Oh, kasi itong tanong na to, I think common sense na lang sasagot dito eh. Oh, dahil maraming nagtatanong nito, kaya naisip kong i-vlog. Oh, pero sa mga abogado, sa mga pulis, okay? Kung alerto ka sa mga balita, alam mo na ang sagot dito. Kung hindi ka abogado, layman ka lang, common sense would say na basic lang tong tanong natin na to. Okay? Ang tanong, lagi, ha, at marami nagtatanong, nagmamaang-maangan yung iba. <laughs> Okay? Attorney, na-issuehan na ako ng warrant. O, dito sa Quezon City. O, hindi to Quezon City ha. O, nasa Taiwan tayo. <laughs> Na-issuehan na ako ng warrant. Nag-issue na yung court ng Quezon City. Yung warrant ko ba, attorney, dito lang ba applicable yan sa ano, sa Quezon City lang? O, di ba? Parang, di ba unfair? Unfair siya in a sense na, halimbawa, let's say, ikaw yung complainant. O, ikaw kunyari si Mitch. O, pero dati kang Michael. <laughs> Inuman kayo nila Pedro. O, lasing na lasing na si Pedro. Wala siya sa tamang pag-iisip. Akala niya, tunay kang girl na girl. <laughs> Okay? Tapos, pinagsamantalahan ka ni Pedro. Oh, lasing na lasing na si Pedro eh. Okay. Nasaan kayo? Kunwari, let's say nasa Commonwealth kayo. Bandang Fairview na. O di syempre, Quezon City yan. Okay. Ikaw ngayon, Nagdemanda ka, dinemanda mo si Pedro. Kasi iniisip mo, mapeperahan mo, makakahingi ka ng danyos pagkat kinasuhan mo si Pedro. <laughs> Maraming gumagawa niyan. <laughs> Okay. Let's say, sinampahan mo siya. Anong kaso sinampa, attorney? Ewan ko, bahala kayo. Ha? Basta nagsampa ka ng kaso, nag-PI kayo, sumampa. Oh, napunta na raffle sa Branch 1, RTC. Oh, kaya walang Branch 1 dito sa Quezon City. Doon sa Quezon City, hindi dito. So si Judge nag-issue ng warrant of arrest. Ngayon, itong si Pedro, taga Quezon City rin. Magkakainuman kayo, pareho taga Quezon City, taga Fairview kayo pareho. Nung nag-issue na si Judge ng warrant, ang tanong, attorney, pagka nasa Maynila ba si Pedro, hindi na mag-a-apply yung warrant of arrest sa kanya? Diyos ko Lord. So pag ganyan ang tanong, kaya ako sinasabing unfair. Siguro naman napapanood niyo sa balita. Alam to ng mga kapulisan, alam to ng mga abogado, alam din to ng mga kawatan tsaka ng mga kriminal. <laughs> Yung mga magagaling magtago. Tignan niyo yung mga ano, yung mga sikat na mga nawawanted, yung mga naiisyuhan ng warrant of arrest, oh, di ba? Kahit sabihin natin pati yung sa Senado. Oh, pati yung mga inisyuhan ng yung sikat na pastor, di ba? Yung sikat na dating mayor. Oh. Alam na alam nila, pati ng mga abogado nila. Tanungin ko na lang kayo, saan ba sila hinuli? Ang hindi nakakaalam, kunyari, nagmamaang-maangan, yung mga kadalasan yung mga kamag-anak, pagka hinuhuli na, hinahanap na ng mga pulis sa kanila. Yung mga kamag-anak nilang wanted, yung mga may warrant. Sasagutin pa rin natin. Okay? O, let's say, ito na yung warrant. Hawak na ng mga pulis. Inisyu yan ni judge ng RTC Branch 1, Quezon City. Kunyari lang, ha? Ang sagot, ano? Kahit saan pwedeng iserve yan. Kahit saan parte ng Pilipinas pwedeng iserve yan. Kung Aparri Court ang nag-issue ng warrant of arrest, kahit magtago ka pa sa Tawi-Tawi, kahit sa Sulu ka magtago, pwede kang hulihin ng mga kapulisan. Ha? Para iserve yung warrant of arrest sa'yo. O, tingnan niyo yung sinabi kong example kanina. Saan hinuli? Saan hinanap? Dahil may coordination ng mga bansa, Pilipinas sa ibang bansa, sa Indonesia, di ba? Nahuli si yung sikat na mayor, o, di ba? Yung isa, saan na-issuehan ng warrant, yung pastor na sikat, saan nahuli? Sa probinsya nila, pero na-issuehan ng warrant yun dito sa may, ano, sa Pasig. Di ba? Kaya please don't ask me. Attorney, please don't ask me. <laughs> Ano nga eh? Kahit saan ka magtago dito sa Pilipinas, pag inisyu ni judge ang warrant of arrest, pwede iserve yan kahit saan ka magtago. Kaya masasabi ko dyan, what can I do <laughs> Although, may mga magugulang nagtatanong, "Attorney, di ba sabi mo dun sa vlog mo na quash at saka yung mga jurisdiction ng mga preliminary investigation, ng mga piskal. Di ba sabi mo, kung sa Quezon City nangyari, sa Quezon City lang din ang may jurisdiction doon sa kaso?" Yan, may mga mauutak. Ha? Actually, walang connection eh. <laughs> Tandaan natin na walang connection yung dalawang yan. Ha? Yung jurisdiction ng korte at saka ng mga piskalya sa krimen o kaya sa kaso kahit civil case pa yan. Ha? Yung jurisdiction nila, walang kinalaman sa warrant of arrest yan. Kasi halimbawa, ito nga, in-explain ko, kung nangyari ang krimen, yung sa kaso ni Pedro at saka ni Mitch sa Quezon City, no? Sinasabi lang natin dyan na pwede lang i-file ni Mitch sa QC, kaya nga siya sa QC nag-file eh, at QC nga nag-issue ng warrant of arrest eh. Oh. Kasi yung QC courts or yung mga piskal sa Quezon City ang meron jurisdiction doon sa kaso, sa lugar lang nila. Kasi meron ng ibang piskal, meron ng ibang court sa mga ibang city na katabi. Alright? Pwede lang nilang dinggin yung mga kaso within their jurisdiction. Walang kinalaman sa warrant of arrest yan. Sinasabi ko nga unang-una sa preliminary investigation, wala namang warrant of arrest dyan eh. Yung tanong natin na saan hanggang saan mag-a-apply yung warrant of arrest, ayan na. Kahit saan na yan, sinabi ko na kanina. Kasi ang purpose niyan, para makuha yung jurisdiction sa mga akusado, para magtuloy ang kaso. Kasi kung ang masusunod lang is yung gusto nyo, yung mga nagtatanong, eh di wala nang nahuli. Oh, wala nang nakuhang jurisdiction yung mga korte sa mga akusado. Oh, eh kasi kunwari ito, sample natin, Quezon City, tumawid lang ng Pasay, tumawid lang ng Parañaque, pumunta lang ng Maynila, hindi na pwedeng huli. <laughs> Wala nang nakasuhan. Oh, di ba? Hindi ko sinasabing convicted na. Sinasabi ko, ginagamit kong term, akusado. Kasi, oh, ito, attorney, eh, syempre inosente ako, kailangan kong ipaglaban yung karapatan ko bilang inosenteng tao. <laughs> Eh, paano mo patutunayan inosente ka kung hindi mo ilalaban sa korte? Sa korte mo mapapatunayan kung inosente ka. Hindi yung pagtatago mo. But anyway, hindi na yun ang pinag-uusapan natin. Ang sinasabi ko lang, pag may warrant of arrest ka na, kahit anong korte nag-issue niyan, halimbawa, ito nga, Quezon City, Pasay, korte sa Mindanao, korte sa Batanes, ha? Kahit magtago ka sa opposite side, mag-a-apply, pwedeng i-serve sa'yo ang warrant of arrest. Kasi kailangan lang, ang purpose ng warrant of arrest is makuha ang jurisdiction. Inuulit ko na naman. Kung may Mariosep, ayoko, uwi na ako. May joke lang. <laughs> Kasi parang ang mangyayari dyan, ha? Oh. Oh, Pedro, pulis ako. SPO1, Gonzales. Tam Gonzales, ha? May warrant ka, dala-dala ko, arestado ka, Pedro.
Sabihin ni Pedro, "Ops, teka, teka, tingin nga ako ng warrant mo. Sino nag-issue court niyan? Oy, Quezon City, nandito tayo ngayon sa Pasig. <laughs> Di mo ko pwedeng huliin." Pwede ba yung ganun? Di ba kalokohan yun? <laughs> Kasi yung gagawin na lang nila, lahat na lang ng mga may warrant eh, aalamin nila kung saan sila na-issue ang warrant, tapos aalis sila doon sa city kung saan nag-issue ng warrant of arrest. Oh. Kunwari, mga veteranong snatcher, veteranong hold-upper, o di ba? Kunwari, ang toka nila, Manila sila, Manila, <laughs> Manila District. <laughs> Oh, edi, ang gagawin nila, pagka nang hold up sila, pupunta lang muna sila ng Quezon City, papalamig lang muna sila. Oh, punta lang muna sila ng Parañaque, palamig muna, Brad. Mainit pa ako ngayon, kakatira ko lang dalawang cellphone kagabi. <laughs> O, eto na lang ang isang magandang example ko sa'yo. Siguro naman napapanood mo sa mga balita. Oh, yung mga... Oo, inaamin ko, nanonood ako ng balita kahit toxic. <laughs> Minsan wala ka na mapanood eh. <laughs> Oo, inaamin ko, nanonood ako ng ano, Pulang Araw. <laughs> Pero bago yun, di ba? Balita muna. Oh. Nakikita nyo minsan yung mga ibabalita, yung mga wanted na, nagtago na ng 5 taon, 10 taon. Oh, tapos biglang mahuhuli kung saan probinsya. Right? Minsan, meron pa yung mga nagpapalit pa ng itsura. Oh. Nagparetoke pa. O, meron pang iba, nagpalit pa ng pangalan, nag-asawa na, nagkaroon na ng mga anak. Pag sinaserve ng warrant, hindi ko po alam yan. <laughs> Kasi, yung warrant nila, buhay yung kahit saan sila magtago. Pag wanted ka, pag may warrant ka, hahanapin ka ng mga pulis, lalo na pag mabibigat tong kaso. Yun, attorney, buti na lang, BP22 lang yung kaso ko. <laughs> O sige, pagbibigyan kita. <laughs> Pero yun nga, unang practical example yan. Pangalawa, eto, yung mga nadidiscover nila na meron silang hit. Kasi naman, no, yung iba, alam nila na meron silang kaso. Kaya, kukuha sila ng NBI, titingnan nila kung makakapag-apply sila ng trabaho, kung makakapag-ibang bansa sila. Kukuha sila nun, nagtatanong sila sa akin, takot sila. Kasi nga, baka nga naman eh, lumabas yung hit nila dahil meron silang kaso dati sa kung saang lupalop ng Pilipinas. Oh. So, ibig sabihin, kung natatakot sila, alam nila na kahit saan sila magpunta, dahil nga meron silang ginawang krimen, baka may warrant na sila, baka huliin sila kahit saan. Yung mga nagtatanong sa akin na lilipad, pupunta ng ibang bansa. Attorney, hindi ba may warrant na ako? Hindi ba ako harangin sa immigration? O, di ba? <laughs> Nagtatanong sa akin yan. It means, yung iba, alam na nila na Merong possibility na kahit nasa Maynila sila, nasa NAIA sila, lilipad sila papunta ng ibang bansa, eh meron silang kaso sa ibang probinsya. Alam na nila na maaari silang i-hold sa immigration or hulihin ng mga pulis. Yung iba nga, may warrant sa mga malalayong lugar. Sa loob pa rin ng Pilipinas, ha. Oh. Pero natatakot sila, baka pag nag-mall sila, "Attorney, pagka nagpa mugshot ba ako, pag nagpa-photoshoot ako sa ano, nagpa 2x2 ako, mugshot sa SM, hindi ba ako huhulihin doon?" <laughs> O, di ba? Alay ko sinasabi, huhulihin ka doon pagkakilala ka ng mga ano doon, ng mga pulis na umiikot doon sa mga mall. <laughs> Pero kung hindi ka naman nila kilala, di ba? Oh, binibigyan na kita ng tip para makapag-mall ka, makakain ka, sige, lumabas-labas ka lang. <laughs> Yun na nga. I hope na malinaw na sa atin lahat, pag napanood nyo itong vlog na to, na ang warrant of arrest, huwag nyo siyang ikumpara sa jurisdiction ng mga piskal or ng korte, ha? Over sa mga cases sa lugar nila. Okay? Hindi nag-a-apply yan dyan. Walang kinalaman yan jurisdiction ng korte sa mga krimen kumpara dito sa pag-apply o pag-serve ng warrant of arrest. Dahil sinasabi ko na sa'yo, ang warrant of arrest, kahit saan lupalop ka ng Pilipinas magtago, kahit anong korte nag-issue niyan, para hulihin ka, pwede. Ha? Pwede kang hulihin ng mga pulis. Huwag mong itanong sa akin na, "Attorney, sa QC in-issue, nasa Maynila ako, pwede ako hulihin?" Naku. Sinabi ko na, ilang beses ko na, inulit-ulit ko na sa vlog na to. Para na lang tayo nagkukwentuhan. So marami pong salamat ha, sa pakikinig. Maggagala-gala muna ako. God bless. Ciao!